Maligayang pagdating sa Albay, ang lupain ng magarang tanawin at matatag na kasaysayan. Matatagpuan sa Bicol Region, kilala ang Albay dahil sa isa sa pinakamagandang bulkan sa mundo, ang tanyag na Mayon. Taong eighteen fourteen, sumabog ang Mayon at tinabunan ng bayan ng Cagsawa. Ang Cagsawa Ruins ang nananatiling alaala ng lakas ng kalikasan at tatag ng mga Albayanos. Noong panahon ng Kastila, naging mahalagang bahagi ang Albay sa kalakalan, agrikultura at paglaganap ng pananampalataya habang nanatiling matatag ang mga tao sa gitna ng pagsubok. Taon-taon, ipinagdiriwang ang Magayon Festival, hango sa alamat ng Daragang Magayon, isang kwento ng pag-ibig, tapang at sakripisyo na nakaukit sa kultura ng Albay. Higit sa tanawin, sagana rin ang Albay sa pagkain, likas yaman, at karanasang tunay na Bicolano. Mainit, maalab, at puno ng buhay. Albay, tahanan ng perpektong bulkan, mayamang kultura, at pusong hindi sumusuko.